Kagandahan po nito, ang lote na ito ay flat land. Then yung nakapangalan sa title ay buhay at pwede niyong makausap yun. Uh, once na magbibisita kayo yan. Ayan. Ganda ng dagat. Ganda rin ng buhangin nito guys. Hindi ito maputik. So pag So hello guys, uh, panibagong property po itong ating na-locate. Uh, ito naman po ay beach front. So nag-iisa po itong na-locate natin na small cut. At iisa lang naman po itong binebentang lote na ito. So kagandahan po, o ayan po yung mismong kalsada niya. Pasok dito sa mismong property. Meron pa rin po yan dun sa likodan. So ang binebenta pong lote ay naandun po na beach front. So ito po yung kabahagi pa rin po ito ng property. Pero ang binebenta po yung nandun sa first lot po na nandun. So ang binebenta lang po dito ay minimum niya talaga na binebenta ay ano lang, one thousand square meter. Pero pwede pa naman daw po yung i-expand to two thousand square meter. So sa ngayon po, ang dagat natin ay uh, dahil nga po ay may masama, masamang panahon, ayan po, uh, medyo ano, medyo galit ang dagat natin. Pero kita niyo naman po yung kanyang beachfront. Ang ganda nito guys pagka ito'y malinaw. Kaya lang po ganyan. Ito po yung pagbilad, white sand talaga. So ayan po, oh. Kita niyo yung ganyang tampisaw ng ng dagat kapag maalon. So kaya lang ganyan ang kulay niya dahil nga po ay sobrang maalon. Eh di ano nga po, may bagyo kaya yan. Pero ito po ay nag, nag-aasul-asul po yan kapag ito po ay ano. Then pag, pag hibas naman po hanggang dun pa yan. So may video ako nito ng hibas. Ipapakita ko rin po dito sa video. So puntahan natin yung loteng binebenta. Oh, ganda ng beach. Yung mga ganyan po, oh, Malaboracay. Ayan. Kagandahan po nito, ang lote na ito ay flat land. Then yung nakapangalan sa title ay buhay at pwede niyong makausap yun. Uh, once na magbibisita kayo dahil lagi namang nandito po yung may-ari. Then yun po, uh, isa lang po talagang possible na mabentahan. Kung gusto nyo one thousand square meter lang o kaya two thousand square meter. Sa two thousand square meter po, meron kayong possible na fifty meters ang shoreline niyo po. Yun po yung lapad po ninyo sa shoreline. fifty meters po ang frontage nyo. O kaya kapag one thousand square meter na po naman po, possible na nasa thirty meters naman po yung frontage nyo. So malapad po, pahaba po yan. Papunta po dun yung property niya. Yan. So dito na po yan. Talagang malakas lang ang alon. So ito ililinisin naman po yan. Yan. So, ganda ng dagat.
Ganda rin ng buhangin nito guys. Hindi ito maputik. So pag hibas ito, hindi rin yan maputik. Buhangin din po talaga hanggang doon. Then mayroon din mga parang pinaghihibasanan yung mga mga bato na maliliit din doon. So dito po, yan po yung kanyang area. Ito na po yung binebentang na one thousand square meter. Nasa thirty meters from frontage. Yan po sa kawayan, kawayan na yan, napahaba. Yan ang pagitan po. Papunta po din eh. Papunta dito yung property na. Sukat po tayo yan. Pag two thousand, mga fifty meters ang frontage. Tas palikod. So dun yung ano niya. Then, kagandahan nga po, ayan po. Ay yung property niya. Konting linisin lang. Then, ang dami pa niyang puno. So yan, may punong mga niyog pa. Kumbaga ay talagang magandang bakasyon. So isa pa pong maganda po dito sa area na ito. Ah, malapit lang po ito sa town proper. Then dito nga po pala ito sa ano, ah, Buenavista, Quezon, ah, Barangay Mabuntag. So yun po yung location nitong property. Then ang layo lamang po nito sa town proper ay nasa eight kilometer lamang po. So sa mga sa biyahe, less ten minutes dahil ang ganda naman po ng kalsada dito sa papasok. Wala po kayong madadaanan na mga lubak o sira-sirang kalsada. Kumbaga kahit mababa po yung sasakyan nyo, pasok na pasok po dito mismo sa property. So ito na po yung binebenta. Ito yung looban naman. So yan, mga niyugan po. Kumbaga kung i-develop nga po kapantayan, bakasyonan, maganda. Kanya po, harap po mismo kayo ng dagat. Iisa lang po ito ha. Ah, isang lote lang itong binebenta niya. Ah, one thousand square meter, expandable lang po talaga siya sa two thousand kung sakali pong bitin yung ah, one thousand square meter. Yan po, iisa lang po kayong pagbebentahan ni, ni seller. Then, ang presyo po nito, ah, reasonable naman kasi malapit sa town proper. Tapos, ayun nga, malapad yung shoreline, maganda yung dagat niya, maganda yung buhangin. Ah, four thousand per square meter na po ang presyo nito. Then, kahit, kahit saan naman po natin, ah, pag pumunta tayo ng medyo pag-ipababa na, sa General Luna, pababa, Pagbilao, ah, Agdangan, napakamahal na po ng lote dyan, ng per lot, ng per square meter dyan. Samantalang ito po, ah, Quezon area, Buenavista, so mga nasa six, six to seven hours ang biyahe from Manila, ah, yun ho, four thousand per square meter. So nag-iisa po ito na, then hindi na naman po niya ibebenta yung mga karatig na, kasi ang kabuuan sukat po nito ay one hectare. Ang binebenta lang talaga niya ay isang lote lang na one thousand square meter po, o kaya two thousand square meter. So yan po, kapantayan po yan. Dito na tayo sa likuran po. So yan, may bakod naman po yan. Ayan, pantay po yan. Palibot yan doon. So marami pa yan, kasama na po lahat yan. Kayo na pong bahala mag-develop nitong area, magpalinis, magpatayo ng mga ano.
Ng mga establishment, bahay, bakasyonan. So kayo na po ang bahala doon sa pag-develop. Then, kung tatanungin nyo naman po sa pagsukat, sa pag-transfer, sa sa mga, basta mga taxes po, yun ang kagandahan po nun dahil sagot na po lahat ni seller. Dahil kagaya po nun, magpapatitle din po kasi siya para doon sa kanyang mga anak o yung mga natitirang lote po nitong kalapit po. Papatitle din po niya, magkakasabay na po yan. Ang offer po niya, seventy percent down payment at yung last na thirty percent, yun po yung kumbaga uh, kahit pahuling bayad nyo na po yun kapag release na nung title po sa inyo. So yun, down payment pa lang po tayo sa seventy percent. Pwede na po natin pakinabangan yung property. Then habang inaantay yung ano, yung papel, andun po nakaano yung thirty percent. Kumbaga sa mga dokumento naman na bayaran ay sa abogado naman po natin yung idadaan lahat. Notarized, legal po yung ating pagdaraanan. The same time, wala na po tayong susugsugin sa mga title, kung sino yung mga tagapagmana, sino yung mga nakalagay sa title, dahil buhay po ang nakapangalan sa title at siya po mismo ang nag-approach sa atin na ibenta po itong property niya. So yan, kung magustuhan niyo po ito, uh, message lamang po kayo sa akin. So bumalik, galing na kami dito nung nakaraan, so hibas lamang. Ah, uh, gusto ko kasi makita yung taib niya. Pero papakita ko sa inyo yung view ng paghibas niya para makita niyo na hindi, hindi siya putik. Buhangin din talaga siya. Na may mga batuhan na may nanghihibasan nga yun nung nakaraan. So maraming nung na, nahihibasan dito. Mga pusit, mga basta marami po mga pang-ulam kung ano. So maganda rin libangan yan paghibasan. Kapag papaliparan ko naman po, naman po ito para makita niyo yung kalaparan niyan. So yan ang mga viewing po natin. Yan po yung nag-aasul-asul talaga yan. So pag pumunta po kayo dito ng mainit, mainit ang panahon, ah, makita niyo yan. So yan, ito po yung white sand kung tatawagin na. At dahil pag ito po ay ano, tag-init, dahil basa nga po, so kita niyo naman po dito, ah, white sand na po yan dahil hindi naman to nababasa itong area na ito. And doon din ay nababasa, kaya medyo ah, brown yung kulay niya. Pero ito po, puting buhangin po ito. So maganda, flatland. Ganda ng hangin guys. Oh. Isa lang ito na napakalapit sa bayan. Then, yung kalapit natin ay mga resort na din yan na pinagrerentahan. Kumbaga, pwede itong parentahan na din. Kumbaga, pwedeng for business at family ano, vacation. So, yun. Papaliparan po natin. Ito yung area natin mismo.
Ito po yung kanyang view pag low tide po or hibas. So yan po, purong buhangin po yan, kalahatan, wala po yung putik. Kung nagustuhan niyo po itong property ito, i-message niyo lamang po ako sa aking number. Available po yan sa WhatsApp at Viber. O kaya naman sa aking Facebook account, Peter Purificacion Olayaw. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na property. Baka sa kasunod na upload ko, ayun na ang farmland na hinahanap mo. Yun lang, maraming salamat sa panonood.